Agosto 14, alas 6 ng umaga. Dito po sa tahanan ng ating mahal na punong bayan, Dr. Jesulito 'Doklito' Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning po, Ka Diego.
Mayor, kahapon po sa sesyon ng Sangguniang Bayan, yung inyo pong isinubmit na urgent measure nitong nakaraang Hulyo na Annual Investment Plan at Supplemental Budget for 2024 ay kahapon isinubmit sa komite para sa pag-aaral. Ano po ang masasabi ninyo rito?
Yung ating Supplemental Annual Investment Plan at Supplemental Budget na ibinaba natin nung nakaraang buwan, ito ay ginawa nating urgent kasi dapat ito ay pag-aralan ng mabuti, talakayin na dahil kailangan-kailangan na ng ating bayan. Hindi ko alam kung bakit dinala nila sa committee yung aking urgent. Siguro iniisip nila na pag-aralan muna kung saan kukunin ang budget. Pero nakalagay naman sa ating urgent measure na yung budget ay galing sa savings. At may mga resource person naman na nagpunta kahapon doon, andun ang ating budget officer na si Eli Ramos na magpapaliwanag sa kanila kung saan kukunin ang budget para sa bagay na yan. At hindi ko rin maintindihan kung bakit urgent ay dinala pa sa committee.
Mayor, matanong ko lamang po, nung kayo po ay Vice Mayor at noong ang mayor ay ang ating Mayor Jose Boyong Boyong Dizon.
Opo.
Nagsasubmit rin po sila ng urgent measure, di po ba?
Opo.
Ito po ba ay tumatagal bago po ba ninyo maaprubahan sa Sangguniang Bayan?
Ay, hindi po. Lahat po ng ibinababa ng dating mayor po sa aming sa opisina sa Sangguniang Bayan, tinatalakay po namin agad yan kasi urgent nga. Lahat ng urgent po nung nakaraang mayor ay naaprubahan po namin dahil alam namin na ito ay kailangan-kailangan ng ating bayan. Kasi pag maganda, dapat aprubahan agad para sa ikagaganda ng ating bayan.
So, ito po ba sa tingin ninyo, ito pong laman ng inyong supplemental budget eh mainam po para sa bayan?
Ay, opo naman. Mainam po sa bayan ito. Unang-una, ito po ay nilalaman ito ng modernization po ng ating community hospital na kung saan bibili tayo na nga ng sinasabi ko pa nung nakaraan na X-ray, ultrasound at ibang equipment pa sa ating hospital para magsilbi sa ating mga kababayan. Kasi hindi dapat ibinbin ang social services, hindi dapat ibinbin ang health services dahil ito ay kailangan-kailangan ng bawat mamamayan ng ating bayan. At yung isa pa po, yung ating Farm to Market Road Importante po yan kasi kailangan pagandahin ang bawat barangay ng ating bayan nang sa ganon, hindi na lubak-lubak ang dadaanan ng bawat mamamayan ng ating bayan. Makikita nila na gumaganda ang ating barabarangay, progreso, ikaunlad ng ating barabarangay at ng ating bayan ang mangyayari pag kanilang inaprubahan ang aking mga supplemental budget na yan.
Sa tingin niyo po, ano po ba ang kinakailangan pang pag-aaral na gagawin ng komite?
Siguro isipin nila saan dadalhin yung pera dahil may project naman, hindi ko alam kung paano nila binse-binse yung ating project. Ang nakikita ko lang dito, kaya binibinbin nila, siguro may isang mataas sa kanila, yung kanilang boss, na kung saan sila ang nagsasabing ibinbin ang proyekto ng ating bayan.
Mensahe niyo po sa ating mga kababayan.
Mga kababayan ko, inuulit ko yung ating panalangin na sana maaprubahan ang ating binabang sa supplemental budget para po sa mga barabarangay na gusto nating pagandahin at yung budget para sa modernization ng Guimba Community Hospital. Ito naman po ay para sa ating bayan. Ito naman po ay para sa bawat mamamayan ng ating bayan na kung saan ito'y magsisilbi para sa kagalingan ng ating bayan. Sana po pakiusapan natin ang ating mga konsehales ng ating bayan na aprobahan na nila ang ating annual investment plan at ang ating supplemental budget para sa proyekto ng ating bayan.
Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat po, Ka Diego. At pakiusap lang po, mga kabayan ko, samahan niyo ako para sa kagandahan ng ating bayan. At laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.